What is up mga tropa, mga kaibigan? Ako nga pala si Rico. Ah, nagbabalik tayo, may panibago tayong vlog. Ito nga pala yung tinatawag na piso-piso haul. Ano ba to? Yung piso-piso haul, ito yung nung, mga, nung bata pa tayo na kung natatandaan nyo lang, eh yung bibigyan tayo ng nanay natin ng piso o ay, limang piso. Kung ano yung mabibili natin sa tindahan. Sino yung nakaranas na to dito ng ganun? Yung tipong hirap na hirap kang mamili nung bibilin mo sa tindahan. Ganun yung video natin ngayon. Ah, bali, meron tayong pinamilian, yung mga nakik- karaniwang nakikita natin, yung batang nineties tayo na meron pa rin hanggang ngayon. Meron akong mga hindi nasama pero mas pinili ko yung mga binibili ko nung bata ako. So, eto, simulan na natin. Mag-umpisa tayo sa sweet corn. Ayan, sweet corn. Sinong mahilig dito sa sweet corn? Comment down below lang. Ayan, meron tayong sweet corn. Titikman na natin siya kung ano yung pinagbago niya. Hmm, simula nung dati hanggang ngayon. Kasi makukumpara natin yan. Packaging pa lang, alam na natin. Ang laki ng pinagbago. Dati transparent to eh. Transparent siya. Ngayon, may kulay na siya, kulay green. Bale, ito siya. Ayan. Ganun pa rin yung tsura ng laman niya. Ayan o. Manamis-namis. Wala pa rin pinagbago. Tsaka yung pagka sweet corn niya, nandun pa rin yung lasa niya. Crunchy siya, crunchy. Bago pa to. Next naman natin, ito. Uh, sa mga batang mahihilig dito, ito, alam to, inuulam to. Uh, meron tayo rito bangus. Ayan, meron tayong bangus. Ako, inulam ko na to dati. Tapos may suka. Tapos pipirisan ko ng sili. Masarap. Subukan natin ha. Yung packaging niya, ganun pa rin. Transparent. Pero may konting mga details lang. Meron pang nakalagay dito na sizzling. Yun lang naman pinagbago niya. Pero ganun pa rin siya. Yung lasa, di ko lang alam kung ano pinagbago. Tikman natin. Ito. Ito lang kasi yung kaya ng budget ko eh. Kaya ito lang muna yung bablog natin. Tigpipiso. Tsaka na tayo sa medyo mahal pagka may bukas na yung ano natin. Ekonomiya natin kasi lockdown na naman tayo eh. E C Q. Ba pwedeng lumabas.
Yung quality ng lutong niya, yun, ganun pa rin. Sa lasa, pang ulam na pang ulam. Pwede. Kung walang wala ka na, ito, piso lang. May ulam ka na. Hmm, sarap. Next naman natin. Ang ini-next naman natin ay Yum Yum. O, ito, chocolate flavor. Medyo social na tayo ngayon kasi chocolate na siya. Yum Yum. Biruin mo sa halagang piso, meron ka na na to. Ito, dati pa to. Alam ko. Dati, paborito ko rin to. Binibili ko rin talaga to. Talagang hinahanap-hanap ko to. Pag wala sa ibang tindahan, lilipat ako ng iba. Para lang makabili ko ng ganito, Yum Yum. Isa sa mga, ano ko to, yung pinaka best choice ko talaga, Yum Yum. Kumbaga, kung may piso ako, may nakita ako sa tindahan ng ito, ito bibilhin ko kagad. Tikman natin. Tikman natin. Yung packaging nat, yung packaging niya nga pala. Ganun na ganun pa rin kung ano yung dati, tsaka ngayon, ganun na ganun pa rin, walang pinagbago. Hindi ko lang alam sa lasa. Ito, titikman na natin. Yung lasa niya, ano, parang tumabang yung chocolate. Hindi na siya ganun ka ano. Hindi na siya ganun ka, ganun ka chocolate yung lasa niya. Pero pwede na. Mga batang makakapanood na to, alam, may idea na kayo. Ako, share ko lang sa inyo ha, kasi yun yung mga hilig-hilig ko eh. Ito naman, na uh, very classic sa mga batang nineties. Ang lumpiang Shanghai. Ito, naalala ko to. Kahiligan ko rin na to dati. Kasi sobrang sulit. Kasi kung gusto mo ng medyo cheesy ka, cheesy na ano, cheesy ka, cheesy na pagkain, makakabili ka ito, lumpiang Shanghai. Ito talaga sulit na sarap na to. Hindi ko lang alam ngayon ha. Sa packaging niya, ganun pa rin yung itsura niya. Pero yung ano niya, yung, yung laman niya, di ko alam ha. Tingnan natin ha. Wala. Ang laki ng niliit. <laughs> Ano ba yan? Oy, lumpiang Shanghai, ba't lumiit yung tin- binebenta nyo? One biters na lang to. Dati two biters eh. Hindi na masusulit yung bibili na to. Pero tikman natin kung ano yung pinagbago ng lasa niya. Kung ganun pa rin ba sa dati o ngayon. Iba, iba na rin yung lasa niya.
No? Puro hangin. <laughs> Puro hangin yung ano niya. Tsaka hindi na siya masyadong cheesy. Ano ba yan? Hindi na ano, hindi nila na ano yung quality, hindi nila na maintain yung quality. Crunchy siya, pero hindi na siya ganun ka-cheesy. Tapos, one biters na lang siya. Parang hindi sulit. Next naman natin ay eto, eto, ano to, yung pag umaga gusto mo magkape, tapos meron ka piso, gusto mong tinapay. Sa tindahan, ito, mabibili mo. Marie. Si Marie. Asawa ni Marie, araw-gabi. Yan. Bali, yung packaging niya, ganun pa rin. Tapos, ayan, six pieces pa rin siya. Pero yung lasa, tignan natin kung ganun pa rin, walang pinagbago. May piso ako dati pag gusto kong bumili ng tinapay, ito, pwedeng pwede. Mabilis pang matunaw, lalo na sa mga walang ngipin dyan. Mga walang ngipin dyan. Ito na. Medyo makapal siya. Hmm, sarap. Ang sarap. Akalain mo yung piso, meron pa palang piso mabibiling ganito. Ang sarap. Bago. Sarap. Thumbs up ako dyan. Masarap nun, masarap. Kasi may, medyo sumasabit sa mga bulok-bulok. <laughs> May bulok ako eh. Ito naman, next naman natin ay may malaki na to, may malaki na to. May small, medium, large. Ito ang patata. Asawa ni Patato. Ganun pa rin siya. Yung packaging niya, walang pinagbago, ganun pa rin. Packaging na packaging niya pa lang, eh, talagang ginastosan na ng kumpanya. Makapal, tapos mahangin. Pero yung laman, hindi ko alam ha, buksan natin. Ang sakit. <laughs> Yan. Ayan. Ito na.
Ganun pa rin. Itsura niya. Pero parang medyo makunat yung nabili ko. <laughs> Masarap pa rin, masarap. O kung naririnig nyo, may bata kami. Yung anak ko. Yung bunso. Medyo malutong. Pero parang natatabangan ako eh. Pero okay na. Ito, yung quality niya medyo nagbagong konti. Hindi na siya ganun ka-consistent sa lasa. Yung sulit na rin sa mga batang tigpipiso dyan, pwede na. Matitikman niyo pa rin yun. Next naman natin ay ang hindi sobra, hindi kulang, eksakto. O yan ha, alam nyo pa rin ba to eksakto? O ganun pa rin yung lalagyanan niya. Eksaktong eksakto pa rin yung itsura niya. Ang gumawa rito, world class food. <laughs> Ang nabili ko, spicy pizza. Pero ang alam ko, merong ibang flavor na to eh. Eksakto. Tikman na natin. Sarap. Sulit, sulit to. Parang mas sumarap pa nga siya eh. Kumpara dati. Yung laman niya, parang, alam niyo yung tatos. Parang ganun yung laman niya. Pero yung lasa niya, sobrang malasang sarap. Siguro puro bitchin. <laughs> Pero masarap. Ano to, thumbs up ako dito. Sarap. Ang ganda, sana pagpatuloy niyo yung ganito. Mas lalo pa siyang sumarap. Eksakto sa mga batang mahilig sa tigpipiso. O, ito, eksakto. Bumili kayo. Yung piso niya, sakto-sakto rito sa sarap. Next naman natin, ah, uh, ito, sa mga bata dyan na, ano, na palaaway. O yung nabubuli. Ito dapat yung binabanatan nyo. Siga. O, sino yung mga siga dyan? O, pabanatan ko kayo. Ito, oh. Tikman na natin. Ah, dali lang pala bago natin tikman. Yung packaging niya, medyo nagbago. Medyo parang naging klase yung itsura niya. Ayan, oh. Medyo klase na yung ano niya, packaging niya. Parang galing pa ata ng ibang bansa yung plastic na ginamit dito. De, joke lang. <laughs> Tikman na naman natin yung lasa niya. Medyo nagbago yung packaging ha. Pero yung lasa, hindi ko alam.
Ah, makunat. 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 Pero ano, nalalasahan ko naman, malasa siya. Very corny, pero makunat. Makunat na mais. Cor- very corny, no? <laughs> Pero pwede na. Pero ito, hindi ko kakainin na. Tinikman ko lang. Makunat eh, parang luma. Ah, next naman natin. Ito, muhugot na tayo. Ang muhugot natin ay... <laughs> Saan ba yung logo? Ito pala yung logo. Lala. Ito, yung medyo saucy na mga bata dyan. Yung medyo chew, chewy na pagka, na ano na candy. Ito. Tinahanap nyo. Lala. Ayan o. Oh. Ay, may motor pa sa labas. Narinig nyo. Ayan, Lala. Yung packaging niya medyo lumiit ng konti. Siyempre, alam natin mahal yung asukal. Pero yung lasa, hindi natin alam kung ano, kung ganun pa rin ba, katulad dati. Alam naman natin na mahal ang bilihin ngayon, kaya siguro nagliit sila ng ano. Pero tingnan natin, at least may nabibili pa rin na tigpipiso na ganito ha, biruin nyo. Sa panahon ngayon, chocolate, tigpipiso, candy, ayan o. Tikman naman natin lasa. Mmm. Mmm. Ang sarap. Sumabit sa bulok. <laughs> Masarap. Masarap. Ito, bigyan ko ng dalawang thumbs up to. Masarap, sulit. Oh, ito mga bata, bilhin nyo. Ganito ang bibilin nyo, ha, mga tigpipiso pa rin ha, pero sulit. Lala. Next naman natin ay ang Yaki. Ayan, yaking yaki oh. Yaking yaki. Ito, nabibili ko to dati, ano, iba-ibang kulay ito eh. Gusto ko na to yung kulay blue. Kin- kinukulay ko sa labi ko. Tsaka yung lasa niya maasim. Pero ganun pa rin naman yung itsura ng packaging niya. Walang pinagbago. Kahit saan ngayon makakabili ka. Di ko lang alam kung yung mga millennials kung alam pa to eh. Pero try natin, tikman natin kung wala pa rin pinagbago yung lasa niya.
Tikman natin. Anong flavor ba to? Hindi ko malaman kung chocolate. May chocolate flavor ba to? Ah, kulay violet. Baka ano, grape siguro. Natin. Asim. Maasim siya. Pero sa hulihan dun yung tamis eh. May ganun tamis. Ganun pa rin. Namiss ko yung lasa na ganito, yung maasim. Kaya ako, tapos bandang huli. Parang gusto yung nguyen ng nguyen kasi biglang tamis. Talagang sa, parang buhay lang natin yan eh. Yung hirap sa una tapos nasa huli yung sarap. Pero yung pagkahirap niya, yung tipong ah, caring-carry lang. <laughs> Kumpara pa natin eh, no? Pero masarap. Parang ang sarap lununin. <laughs> Ayun, natapos na natin. Na-review na natin yung mga yon. Mga tigpipiso na kaya pambilin sa panahon na ngayon. Ngayon mga bata, may idea na kayo kung ano yung bibilin nyo kagad sa tindahan. Kasi, ayan, nasabi ko na kung ano yung sa akin masarap. Meron makunat, pero siguro medyo luma lang sa tindahan, medyo matagal. Hindi siguro mabili kaya medyo luma yung lasa niya. Pero ayun, nakita nyo naman, masarap, mas, may mga masasarap pa rin na halagang piso, mabibili pa rin natin. Ayun, mulit-muli, nagpapasalamat ako sa mga patuloy na sumusuporta. Kaya ako ginagawa to kasi alam ko may mga sumusuporta. Sa mga hindi naman, thank you so much pa rin sa inyo. Ah, uh, ba, malay ko ba, baka isang araw magbago isip ko, i, uh, magbago isip ko, magbago isip nyo. I-click nyo yung like, tsaka i-subscribe, i-share nyo sa mga kaibigan nyo. So ayun, nagpapasalamat ako sa mga walang sawang sumusuporta, sa mga patuloy na sumusuporta, sa mga nagsusubscribe, sa mga nanonood, sa mga nagla-like. Maraming maraming salamat po. Uh, kaya ako tinutuloy ito kasi alam ko may sumusuporta naman sa akin. Uh, nagpapasalamat din ako kay nagpapasalamat din ako kay Ma'am kay Ma'am Betty sa ibang bansa na sumusuporta sa akin.
Nagpapasalamat ako sa mga kaibigan ko, mga katrabaho ko. Shoutout sa inyo. Kay Lakay dyan sa Isabela, shoutout sa iyo. Nagko-comment ka, papa-shoutout. Ayan, sinoutout na kita. Ayun, please like and share my video. Click nyo na rin yung notification bell pagka-subscribe nyo. Tapos, share nyo sa kahit sa Messenger, sa Facebook, uh, kahit saan. Basta kung saan nyo pwede i-share. Ayun, uh, maraming maraming salamat. Uh, dito na tayo nagtatapos. Abangan nyo susunod na video ko kasi dadalasan ko na ipag-upload. Salamat. Bye-bye!